Housemates. Mm. Simula nung dumating si Bianca, para akong nagkaroon ng, hindi ko alam, hindi ko ma-explain eh. Nung dumating si Bianca kasi parang may sense of security ako mm. nung dumating siya. Parang simula nung dumating siya, uman, kumbaga ang
Hi guys! Welcome back to my channel. So pag-usapan natin ang friendship ni Mika at ni Bianca. Yan, narinig niyo yan sa TikTok Live ni Mika.
bigat ng damdamin ko. Bigat ng damdamin. Ang bigat ng puso ko nung nasa P B B ako, parang sobrang dami kong doubt, sobrang na, na, natatakot ako, hindi ko alam kung sino yung...
Napaka-grateful niya daw nang dumating itong si Bianca sa loob ng bahay ni Kuya. Kung maalala natin, huli nang pumasok itong si Bianca De Vera sa bahay ni Kuya, nauna si na Mika Dustin sa loob ng bahay. Sabi nga ni Mika, malaki daw ang pagbabago niya nung dumating nga itong si Bianca sa loob ng bahay ni Kuya. Naging open daw siya sa kanyang sarili, naging totoo daw siya kung ano yung totoong ipinapakita niya talaga nung dumating si Bianca. Yun na yun.
Parang kasi gano'n naman eh, normal yun.
At naging peaceful daw yung buhay niya sa loob ng bahay ni Kuya kasi hindi daw siya mapalagay nung hindi pa nakapasok itong si Bianca sa loob ng bahay ni May security din daw, sabi ni Mika, nafe-feel niya talaga na ang gaan ng loob niya kay Bianca De Vera. Sabi nga ni Mika, talagang totoo sa loob ng bahay si Bianca, yung ugali Bianca ay totoo in or outside world. Kaya yung friendship nila lalong lumalim nang lumabas na sila ng bahay ni Kuya. May kwadro pa nga yung wallpaper, wallpaper pa nga ni Mika sa kanyang phone ay ang kwadro picture nila ni na Brent, Bianca at Dustin. So, grabe talaga yung mga ganap nila. Pero ngayon busy na sila at may kanya-kanyang mga trabaho. Pero yung friendship daw nila ni Mika ay lalong lumalim at parang magkapatid na sila sa outside world. Sabi nga ni Mika, marami pa silang plano ni Bianca sa kanilang friendship. So sana hindi masira yung friendship. So sana hindi masira yung friendship ng dalawa sa outside world at lalong lumalim pa yung friendship nilang dalawa, guys. So abangan na lang natin ang muling ganap at mga ayuda ng Mick Brent at DustBia na magkasama sa mga susunod na mga araw. Sa ngayon, trabaho muna sila individually. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. So si Mika, individual ngayon yung trabaho, si Bianca at si Brent magkasama kasi kapamilya silang dalawa. So magkakasama sila ng Nina Isner, Ralph at River na may pupuntahan sa K C C Mall na branches. So abangan na lang natin kung muli silang magkikita at magkatrabaho muli sa mga photoshoot. Siguro pwedeng pwede yan. O sa mga endorsement. So abangan na lang natin yan. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye!